Ano?
Ah, mga regalo ko.
Tupperware. Binigay nung nanay niya.
Ang dami. Buksan na to.
Subukan na po ang diferensya sa pinag-usapan ko, ang world class, ang B K! Kanina pa, may kanina, ang dalawang klase po ang may Kenny. Siyempre itong may Kenny mismo hotdog at ang may Kenny mismo hotdog.
Ano to? <laughs> Chocolate! <laughs>
Ito po, tomorrow, Friday, yan po, Friday, we have Class of Six.
Meiji Milk Chocolate. Galing ibang bansa.
Yan po, Friday, Class of Six po, siyempre, back to back with Yellow Lane Band.
Next.
That's gonna be tomorrow.
From Payan Aguas.
And on Saturday, we have Yellow Lane Band with Henry Mountain, and of course, the content po ito, Roseanne Rina.
Wow!
And tonight, we have a lot of new songs.
Damit!
Pero mga lineup na new songs pa rin. So, abangan niyo po yan. Sa Sabado po yan. Mag-enjoy guys, bring your loved ones, bring your bring your friends.
Wow naman! Seattle, galing ibang bansa.
Meron ka ng pamasko.
Para makita niyo. Uh, beautiful music, of course, from Nina.
<laughs>
Kasama ng Soft Project Band on, that's gonna be on Saturday.
Okay.
And every Wednesday po, meron tayong magandang lineup starting January.
Next. Ito naman, ito naman.
Wow, ate, nasa
Lambalot. <laughs> Galing kay Sayon.
Sabor Latino, every Friday na po, siyempre sa W Bar.
Ano to? Wow! <laughs> Deodorant ba to?
Starting Wednesday, ito, Wednesday natin,
Mabango siguro.
Body spray.
at tonight, we have Street of fifty-seven, and back to back, siyempre back to back with Greenland Band. And we think about tomorrow, Class of Six, back to back with Shane Belmonte and, of course, the Yellow Lane Band.
Ah.
Saturday, Yellow Lane Band with Shane Belmonte and
Dalawa. Tigisa kami ni kapatid.
Rina, Summer High School. And by next week, we have a full lineup of performers para mag-enjoy kayo lalo.
<laughs> Okay.
Kanina ka pa nga inaabangan ni Erwin eh.
Siyempre, yan po dapat.
Bakit?
Kaya, ito naman po, ang mabida na bibida bukas ay ito po.
Dahil yung mga dala mo raw, nasobra.
Ngayong January.
Pagkain, alam mo naman yan.
From Alicia. Oh, mga katas naman tong batang to.
January, magpa five years old na lang sila. Magpa five years old po sa January o February two thousand thirteen.
Ano to? Uy, pen shop! Ano to?
So, dalawang buwan,
Ay, dami. Mamumut. Wala ko problema-problema sa Erwin sa pabango. Ang dami, puro pabango.
sabihin mo yan, pinakailangan ay pinanganak kayo ng January, February two thousand eight.
Thank you, Alicia.
Tinitingnan mo yung pangalan.
Ah, sa aking isa sa mga pinakamatungkong estudyante.
Ang birthday January, February, ay
Eh, Sten, Sten.
birthday certificate, katibayan na ikaw ay ang anak nyo isang five years old na sa January at February po ng two thousand eight at dapat kasama mga magulang, syempre, at condition.
Ano kaya to? Oy! Hey! Ayos, nagagamit ko talaga to.
Ay pupunta, yan po ang ating
Yan.
twenty thirteen na klat, ay. Galing, galing.
Hindi, yung isa. Yan, yung isa.
Alright, okay?
Okay.
Yan, yan.
Henry King. Pero pag nawawawin na po, doon na po kayo sa German Shepherd.
Ano ba yan?
Sila po sa kanya natin mag-workshop. Thank you so much. Tuloy-tuloy tayo. May oras na ba tayo? Oras ba? May oras ba?
Uy, may ballpen pa.
Wala na. twenty-five na ba? twenty-five minutes na natin.
Ayos to ah.
Okay na, mag-enjoy kayo.
Ang galing ah.
Dahil ho, ito lang mga pretty and talented girls na ating mga eh, welcome na po natin, okay?
Ang galing. Magagamit ko talaga to. Thank you, thank you.
Ha?
Okay.
Mamaya, pa kayo.
Ayos. At ayos, ayos, ayos.
Sandali lang. Okay. Hindi, mamaya na kasi wala ng oras.
Ayos to.
Mamaya na, bibigyan namin sa inyo bago, bago matapos yung show.
Thank you, thank you.
Lahat kayo magpamasahe.
Okay.
Okay? Tuloy-tuloy tayo. Ito na po, mga pretty girls. Ating at
Ayos.
Okay. Ate ka muna, I Q.
Hindi naman natin po dyan yung mga nasa bahay namin. Inay,